Alam mo, may mga nagpo-post kunyari na yung Bulacan Airport will cause flooding. So ang ginawa natin, eh, para walang argument, naglagay tayo ng water level gauge around the Bulacan Airport. Ang alam niyo, yung Bulacan Airport is like an island. Dati pong fish pond to at dating rice land. Kanya ang swerte nito, that airport project is surrounded by Marilao River and Meycauayan River. Naglagay po tayo ng water level gauge. Eh, hindi ho tumataas ang tubig doon. In fact, bumaba ang tubig. Dahil dinrage natin lahat ng ilog doon up to Manila Bay. Ngayon, eh may baha sa may San Miguel, Bulacan. Airport ang may kasalanan yan. Oh, may baha sa Pampanga, Tulaoc Bridge. San Miguel, Bulacan ang problema niyan. O ngayon, nandito yung mapa. Nasaan ba yung Pampanga Tulaoc Bridge? Ang layo po niyan. Nasaan ba yung sinasabing San Miguel, Bulacan na baha? Nako, malapit sa Doña Remedios Trinidad yun, sa may bundok. Eh, alam niyo, may mga kababayan tayo na siguro malapit sa mga competitor ko, competitor ng airport. Eh, mga empleyado na nagmamahal siguro sa kanila, na naninira. Pag may nagsabi sa iyo yung Bulacan Airport causes flooding, sabihin mo sa kanila, puntahan nila yung, yung Bulacan Airport at meron water level gauge na nandun sa buong paligid. At laging sea level ang tubig doon. Never tumaas. Kasi nga, parang island yun eh. Nasa tabi ng Manila Bay eh. Meron pa nga nagsabi, reclamation yun eh, di ba? Pinakita ko ng title. nineteen thirty-five yung title. Oh, ganun ba yun? Sabi ko, sino nagsabi sa'yo na reclamation yan? Eh, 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 may mga businessman nagsabi eh. O, kita niyo, kako. Buti, natanong niyo sa akin. Black propaganda yan ng competitor. Alam mo naman dito sa Pilipinas, alam mo yung crab mentality? Yan ang usong-uso rito. O kamukha niyan, di ba? Kanina, binigay ko kay example. Nagkaroon lang ng konting baha dito sa Manila, somewhere. Nasa TikTok na. Bulok daw yung Pilipinas. Eh bakit eh, sa Singapore, Orchard Road, nagbabaha yan every year. Ay, in Hong Kong, nagbaha a few days ago. Apat na araw sarado yung M R T nila. Yung lahat ng train nila sarado. Eh bakit wala kayong kinukwento? Hangang-hanga tayo mga Pilipino sa mga foreigner, ano? At paborito natin siraan yung mga kababayan natin.